Meron po ako dito ng t-shirt ko na medyo malapad yung body niya. Ayan, babawasan ko lang siya dyan sa side. Ayan, nilupi ko lang siya ng pantayan. Tinanggal ko na dyan yung manggas niya. Ginupit ko lang din po yon dahil babawasan ko naman po yung laki ng sleeve. And then half inch lang yung binawas ko dyan magkabila. Ayan. And then yung sleeve niya, ayusin ko lang din. Gugupitan ko rin yung side niya at saka yung armhole niya ay aayusin ko yung tabas. Ayan. Yung balikat nga po pala ay tama lang sa akin yung lapad niya. Kaya hindi ko na siya gagalawin. Pero if yung t-shirt na i-repair nyo ay malapad, pwede nyo bawasan yun. Ayan, susunod naman siya sa laki. Basta tama lang yung laki ng sleeve nyo, no, yung pinakahaba. At saka syempre yung armhole. Ayan, i-attach ko lang siya ng overlock dyan. Pwede nyo yan pasadahan ng high speed para matibay palalo. Dahil ako pinasadahan ko yan kanina. Pinakita ko lang sa inyo nung kinabit ko siya. And then side close, ganun din. Ayan, ganyan lang po yung pagbawas ng sukat ng isang t-shirt. Ayan, sana po nagustuhan niyo yung video na ito. Pa-like and share. Salamat po sa panonood.